Kain tayo ng sobra-sobra. <laughs> Hi guys! Ayan, nandito na naman kami. Makakagala na naman kami. Pupunta lang kami sa birthday ng pamangkin ko. Grabe to. <laughs> Ang itim ng mukha ko kasi alam niyo naman, di ba, nagtitinda kami ng kapatid ko. Gabi na. eight p m na ng gabi. Kasi lahat busy, lahat nasa trabaho. Kami katatapos lang kami ni Ate Sana magtinda ng six p m. Yan eh, eight na. two hours lang. Pero nakaligo pa rin naman ako. <laughs> Pahinga lang ng konti tapos naligo. Ayan, I'm back. Dito na naman ako. Ang tagal ko bago ulit nakapag-vlog sa galaan. Ngayon lang ulit. Pero gala ba to? Oo, konti. Konting-konting gala lang to. Punta kami sa birthday ng pamangkin ko. Hello, Neng. Happy birthday. Yung kinasal, natatandaan nyo ba? Shinare ko sa inyo yon. Yung pamangkin ko. Ngayon, pupunta tayo sa birthday niya. In-invite kami. Invited na rin kayo. Samahan nyo kami. Titignan natin kung anong handaan. Kakain tayo dun. Kakain tayo ng sobra-sobra. <laughs> Ah, di ba? Kakain tayo ng salad. Meron siya sa akin ipini M. Gumagawa siya ng salad. Na napakasarap. Na-miss ko na yun ah. Nakakagawa lang ako ng salad pagka alam niyo na, Christmas, New Year, di ba? Pero yung iba, paborito yung lagi nagawa. Ako hindi. <laughs> Siyempre, pag meron lang okasyon. Ah, di ba? Ayan, nandito lang kami ngayon sa hallway. Ang dilim mo. Grabe. Pero maliwanag naman. Kung makikita nyo, ayan, may ilaw siya. Sa labas. Maliwanag yan. Samahan nyo po kami. At mag-enjoy muna tayo ng konting-konti. Tara, let's go. Daming tao. Parang ang sarap mamili dun, no? Nandito kami sa loob. Papasok na sa loob ng subdivision na to. Oh, diba? Ang dami. Sarap naman dito. Dami mabibili. Kabilaan po yan. Ayan, oh. Sa kabila rin. Oh, diba? Wow. Sarap naman dito. Dito na tayo. Nandito na tayo. Samahan niyo po ako. Pabalik na sa taas. Dito ginanap sa cafe ng pamangkin ko yung birthday niya. O, diba?
Automatic. Pag may dadaan, bubukas ang ilaw. Ayan ang labas. Antabase School yan, sa kaliwa. Ito yung labas. Then, ito sila ngayon. Hello! Happy birthday! Say hi!
Wala pa yung birthday girl.
Magaganda kong pamangkin. Wala pa yung birthday.
Wala pa yung pamang wala pa yung pamangkin ko.
Ay, wala pa.
Wala pa yung may birthday.
Wala pa yung may birthday. Dito tayo ngayon.
Mamaya pa daw siyang alas dos.
Ay, <laughs> ganon!
Sino kasama mo ta?
Oh, gaganda. Siyempre, mana sa tita.
Sino kasama mo?
Kaso, ang itim ko, no? Siyempre, titinda kami. Ayan. Tcharan! Ganda namin, no? Doon. Hindi, ikaw lang mag-isa na tayo. Wag. <laughs> Kwentuhan habang wala pa yung may birthday. Tignan niyo yung kulay niya sa kulay ko.
Wala mamaya pa.
Grabe.
Ay, hindi ba yun mabilis?
Ganda ng kulay ko, no?
Akala ko
Ang ganda ng kulay ko sa kulay nila.
Akala ko mabilis kaya gumanon.
Ang galing.
Magta-time lapse si tita.
Ano sabi?
Gen Z lang, Gen Z. Nagta-time lapse. Akala ko time la time lapse.
Hindi. Kahit konti. Teka, patayin ko. Dahil wala pa yung pamangkin ko may birthday, o-order muna tayo ng kanyang handa. Ay, handa. I mean, kanilang mga tindang milk tea.
Libre mo kami, ma?
Mm, libre! Andiyan si Ate Tenten. Ate Tenten? Kasama ba ito sa handaan? <laughs> Ayan o, kanila may mga price-price. Ah, diba? Tara, order na tayo. O, game, order na kayo. Anong gusto nyo? Kayo magbabayad. Mamimili na siya.
Kukasin ko yung milk tea.
Yung twelve ounce.
Maybe.
Ano, hot? Hot yan.
Sarap niyan.
Ay, ano lang yan? Maligat yan eh.
Ito, masarap yan.
<laughs> Mabagal ko pa yan eh.
The best yung mga, ano na yan.
Ano lang yan, sixteen saka twenty-two. Sa ice.
Gawa ni at ni ano yan, ni Tenten. Yung mga yan, sobrang sarap.
Ice.
Dati ganito lagi yung P L ko.
Inaral niyang mabuti.
forty-nine parehas.
Gapang yun.
Gumapang sa akin yun eh, maliit. Nilalaro ni ano, gumapang dito eh.
Yeah.
Nagising ako eh.
Okay lang sa akin ipis.
Eto na ang handa ni Ate Maris. Ito yung salad, carbonara. Oh, sarap naman nito. Ano siya? Bangus na merong cheese? Parang ganun. Sarap ah. Ito wings. Hindi ko alam yung luto niya pero ang sarap niya. Hipon with butter.
Ay, dalawa yung bango.
Chicken. Ay, ito yung bangus. Oh. Sabi sa iyo, meron siyang cheese eh. Di ba? Ang sarap. Yan ang handa ni Ate Maris. Happy birthday, Ate Maris. Ay, si Ate Maris. Oh.
Ay, ito pala ko.
At si Mark.
Hi.
Hi.
Si Bonda.
Happy birthday.
Parehas kami tumatawa ni Mark eh. Ano kinakain natin pag madaling araw? Makdo. Kami nagmamakdo.
Ayan.
May light eh. Uy, lang, wala tayong lighter.
Si Ate Marie.
Hindi sila nagdala. Ang dami sa bahay eh.
Ah?
Bibili na tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Neng!
Happy birthday to me!
Huli ka! Huli ka!
Huli ka, kuya sa Bye.
<laughs>
Sarap na. Hoy, kumain ka kumain.
Meron pa ng baso eh.
Busog na siya, may liit ng butukan.
Ikaw nagtanggal dun eh.
Hindi. Tapos, sunod-sunod na.
Hindi, may kalahati pa yata o wala pa.
Ay, ako di ako tumikim kasi alam ko matamis masyado yung Okay lang.
A- ano lang yata pa nakabawas eh, mga...
Hindi, sabi ni Kulot, kinain daw nila eh.
Hindi, hindi naman maubos si Kulot yun. Inubos mo ba?
Mm.
Doon mo na itapon sa labas niya kasi mas malaki yung space ng basura.
Malaki?
Ang sarap ng cake natin. Sobrang sarap.
Hindi siya masyado matamis, no?
Mm. Hindi siya chocolate.
Marami na natin? Di ano na namin yung bareta.
Mas masarap. Hindi siya matamis.
Bareta.
Andiyan.
Tama lang.
Kung lang, hindi ko na nakabit oh.
May sumisilip na maganda. Ay, mas maganda pa rin kami ng mami mo.
Ay, kakabit mo.
Wow! <laughs> Kami na una.
Pumunta ka na ba?
Hindi
Upload ba yun?
Pag mag-S N R ako bukas, tama.
nakabit. Dalawang araw na.
<laughs>
Bintura ko bukas. Laman ako bibili sa S N R.
Busog na ako, mami.
Wala na, yung
Tulog na tayo, mami.
Ayun daw, be. Kasabay lang.
Ha?
Yung nagpa five hundred lang. Ano kukunin yun? Ah,
Taba ni Lorraine, oh.
Pag-uwi kakain.
Bakit ito sobra?
Kumain.
Ang lapad mo.
hapon pa naman eh.
Kakain ko lang, lalabas ko na.
Hapon na.
Lorraine, ang lapad mo, Lorraine.
Hindi, may sobra.
Tignan ko kung makano kami.
Nandiyan na may big.
Hindi, mamaya pa to.
Sarap. Trabaho ngayon.
Ang taba mo ngayon. Pero sexy pa rin.
Kaya ang diet ako eh.
Pero sexy pa rin. Wala pa rin tiyan, eh.
Hindi, tumaba na naman nga siya. Pumayat na yan eh.
Hmm, tumaba. Namayat na yan eh.
Nagmi-milk tea eh.
Yung huling punta namin dito, anong nakaraan?
No.
Mga ilang buwan.
Tao kasi sa ano yung matamis na kape. Yun ang nakakatabay, matamis eh.
Hmm.
Hindi. Ayaw ko tumayo niyan.
Nagkakape siya, te? Nagta nagkakape ba siya, te?
Sa umaga.
Hmm.
Black coffee na.
Black coffee. Black coffee na ininom mo.
Kanina.
Kanina na.
Mas safe nga yun. Kasi nung araw yun naman talaga kape.
Hmm.
Original na ano.
Eh, wala nang kape. Wala nang tea.
Wala na, stick.
Yan sa ilalim.
Hindi yan. Hindi yan. Hindi, wala. Bawas niya.
Ano ko magkano?
Ipagtapos nila to.
three plus.
Sarap ng cake. Sobra.
Ano lang ako eh.
Sino bantay dun sa ano?
Hindi ko kasi nabidyohan yung isang isang kinain na ako.
Sa annex.
Po kami ngayon. May pabaon po yung pamangkin ko. Thank you very much.
Si Mami.
Uwi na tayo.
Si Mami.
Bye-bye. Dami kong dala?
Uwi mo yun, ha?
Oo. Kay ano, kay ate sana mo yung isa, tapos yung isa sa akin.
Dadali mo doon?
Hindi, bukas na. Siyempre, pagtinda namin.
Hindi. Pwede mo nang daanan, ha?
Eh, ano kami aso doon? Hindi tayo pwede pumunta doon.
Ay, may ano pa, may natira pa
Kami ni Alex.
Hindi, oh, may aso doon.
doon.
Saan may aso? O sa ano?
Kinanana mo? Oo, may aso, dami aso doon. Bye-bye, uwi na tayo. Thank you, Neng.
Uy, datan si Tita to.
Ay, <laughs> may baon pa tayo.
Dapat kitang-kita. <laughs>
<laughs> Kitang-kita may baon siya.
Sharon, no? Kitang-kita.
Si Sharon, oh, tinan mo naman binigyan ako. Nasa plastic, tapos dalawa nito. Let's go! Thank you, Neng. Bye-bye. Happy birthday. Uwi na kami, Mark.
Hindi mo yan.
Bye-bye. Ayan yung Shinay Shinaron, <laughs> Sharon. Tsaka itong cake na to. Oops, dahan-dahan. Uwi na tayo ngayon. Gabi na. <laughs> Ay, bakit? Ay, ando doon pa pala. May nakaharang na sasakyan. Buksi, buksi, buksi. Isa, tingnan mo, Sharon. May kaldero. <laughs> Yung isa, ano yun? Yung isa, ano ba yan?
Saan ba?
Di sa likod, Neng. O, di ba? May kanya-kanya kaming bitbit. Bye-bye!
Parang yung mga sasakyan.
Happy birthday, Neng. Love you, Neng.
Mapagpanggap ba?
Ingat lagi. Bye-bye. <laughs> Yeah. Let's go. Uwi na tayo.
Nagsasara bukas ka pa, ah.
May hawak kasi ako kaya pinabaunan ako ni Ate Maris mo. Alam mo naman yan si Ate Maris. Ayan, ang dilim ah. Ayan, dito na kami sa sasakyan. Thank you so much. May Sharon Sharon tayo. <laughs> Thank you so much po. Bye-bye.